Shout out pala sa uh, nagbigay sa akin ng ulam. Kahit maasim, masarap. <laughs> Nagrereklamo pa, no? Nagbigay, <laughs> nagbigay na nga ng ulam, nagreklamo pa, no? Mm. Sarap. Masarap yung sabaw. Mm. Kain po tayo mga kabayan. Bumili tayo ng kanin. Isang kanin, isang order. Oh, oh, oh. Sampu lang, sampu kanin. Kain tayo. Saka isang ampalaya. Ampalaya. Yung ampalayain ka. Ayan. Sarap to. Para iwas tayo ng ating sugar. Mabawasan yung sugar natin. Saka isang sili. Ah, sili. Yun, sili. Ito muna. Tapos may nagbigay sa akin ng ano ba to? Mukhang natatakam na ako, mukhang masarap ata to. Baboy, ayan o, baboy. Buto-butong baboy yan. Oh. Kita nyo, bagong luto, umuusok-usok pa oh. Ganon sila kamahal. Ganon sila magmahal sa akin. Nagbibigay ng ulam. Diba? Sana all nagbibigay ng ulam. Kaya kain tayo. Ah. Isang ano lang to, isang putahing baboy. Para sa isang tao lang talaga. Ah. Isang taong kakain. Isang hiwang baboy na may buto. Na may ano to? Ah, okra. Ayan, okra. Okra. Tsaka kangkong. Ayan man lang atang gulay nito. Kangkong. Tsaka gabi pala. May gabi oh. Gabi. Oh, gabi. Yun lang, wala na. Ah, may sili. Siling green. Ayan oh. Siling green. Oh, yan, dalawa. Isang buo. Pinahati lang, ayan oh. Mukhang masarap ata oh. Malapot yung sabaw niya. Siguro may sinigang gabi to. Mapapaano na ako. Papasarap-sarap na. Oh, oh, umuusok pa oh. Wow. Tamang-tama lang isang kanin nito para iwas tayo ng ano, sugar. Ma-sugar doon kanin. Unang subo mga kabayan sa inyo. Hmm, kain tayo.
Mm. Okay. Kain. Tapos meron tayong ampalaya. Yan o. Kombinasyon. Ampalaya. Mm. Sarap. Mm. Maliit yung upuan ko. Tamang-tama lang dito sa ano, sa lamisa. Yun o. Lamisa ko dito. Mm. Mm. Tama lang yung pagkalambot ng baboy. Mababaklas na sa buto. Mm. Yung buto, oh. Mm. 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 Litid pala yan, litid. Litid. Ang baboy. Mm. Okra. Oh. Mm. Yan. Salamat pala sa mga nagbibigay sa akin ng ano dito, ulam. Ganon, ganon sila sa ano, ganon sila magmahal sa akin. Di ba mapapasana all kayo pag may nagbibigay ng ulam? Mm. Di ba? Oh, sarap. Mm. Kamayin na nga natin. Mm. Yan, sarap papakin pag nasa buto. Mm. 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 Sarap. Mm.
Mm. Mm. Nalalaglag na. Mm. Ah. Gabi. Ay, gabi. Ang palaya. Mm. Dami nagko-comment, ang bilis daw kong kumain. Eh, pang ano tayo? Pang military tayo kumain. Mm. Kumbaga sa sundalo, kailangan matapos ka ng isang minuto lang. Kasi nandyan na yung kalaban. Diba? Five minutes, kailangan tapos, tapos ka na kumain. Mm. Mm. Ano yung laman, oh. Mm. Kaya tayong kanin, no. Ubos na. Ito yung gabi, oh. Mm. Ang lambot. Ah, sobrang lambot yung gabi. Mm, meron pang gulay, oh. Okra. Sabaw. Mm. Yung gabi pa, oh. Gulay.
Hindi ko na ubusin yung ano, yung sabaw, sobrang asim. Mm. Mm. Maasim. Siguro ano, kunti lang yung lagay ng tubig, tas marami yung sampalok asim, yung sinigang sa gabi. Maasim. Shout out pala sa uh, nagbigay sa akin ng ulam. Kahit maasim, masarap. <laughs> Nagrereklamo pa, no? Nagbigay, <laughs> nagbigay na nga ng ulam, nagreklamo pa, no? Mm. Sarap. Masarap yung sabaw. Mm. Ah. Shout out sa nagbigay ng ano, sinigang. Sinigang buto-buto. Sarap. Mm. Oh. Mm. Mm. Okay na. Bye-bye. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ay, thank you Lord. Hindi ko pala nakain yung sili, oh. Masarap pala to pag may sili. Hindi ko naalala. Nandito yung sili, oh. Ay, nako. Bye-bye mga kabayan.